Nararamdaman mo na ba ang lamig ng simoy ng hangin na dumadampi sa ating mga balat? Naririnig mo na ba ang mga batang kumakanta sa kalsada at ang kampana ng simbahan na kumikiliti sa ating mga tainga?
Magandang hapon po, Nanay. Ako po si Jaysel Hilario from Putobumbing Productions. So, nandito po kami para mag-conduct ng isang documentary. So, ano pong pangalan niya, Nanay?
Sige. Ako si PS Tripona, 74 years old.
Okay po. Kamusta naman po ang buhay niyo dito?
Okay naman, may ano naman, mayroon naman ako pinagkakakitaan tinda ko ng maliit. Ito na nga, hanap buhay ko
Okay.
sa araw-araw.
So, para po sa inyo, buhay pa po ba ang diwa ng Pasko?
Ay, oo. Hindi pwede yan maalis. Diyan tayo nag-umpisa sa ang ating salvation. Pagpunta ng ating Panginoong Jesus dito sa para ang tao maligtas sa kasalanan dahil tayo ay nakalubog tayo sa kasalanan dahil sa gawa ni Eva at Adan. Pero nung ang Panginoon bumaba dito, binaba niya dahil ang tao mahal na mahal ng Diyos. Bigyan niya tayo ng pagkakataon na mabuhay ng ayon sa kanyang kalooban, hindi doon sa ayon sa kalooban ng kaaway, si Satanas. Mas iba ang buong sanlibutan muli kasi nalugmok ng tao sa kasalanan. Kamatayan ang kasalanan.
So, Nanay, paano niyo po na celebrate yung Pasko niyo ng kayo lang po ang mag-celebrate?
Pagka, pag ganitong kasi may church ako minaatinan, yung KCC dyan, malapit din sa inyo, sa UCC. Kami pagka-araw ng Pasko, nagsiselebrate kami ng 25, pero nagbibigay lang kami ng Pasko talaga na ino-offer talaga namin sa Panginoon. Nagkakaroon din kami ng gift giving, offering namin sa Panginoon. Yan ang kailangan talaga namin.
Ano yung pinakamagandang regalo niyo po na natanggap ngayong Pasko?
Saan?
Ngayong Pasko.
Pinakaregalo sa akin?
Pinakamagandang natanggap niyong regalo.
Uy, ang pinakamagandang regalo sa akin, yung mapasalamatan ko ang Panginoong Jesus para sa kanyang ginawa para sa atin na maisig tayo sa kamatayan sa impyerno. Yan ang ano namin.
So, Nanay, ano pong pinagkaiba ng Pasko niyo noon sa Pasko niyo ngayon?
Ay noon, pag nagpasko, puro ano lang, nung unbeliever pa ba ako, ano, yung magsimba, pagkatapos punta lang, balik sa bahay, punta ng lakwatsa, kung saan saan. Pero ngayon, pag araw ng Pasko kailangan, time ng araw na yun, punta ka muna sa Panginoon, magpasalamat ka, batiin muna siya ng happy birthday, mag-offer ka ng ano sa mga kapatiran, mag-offer ka ng, kung meron kang maibigay, meron kang may share sa mga kapatiran na wala, yan ang ginagawa.
So, Nanay, last question po. So, wala po kayong anak. So, sino po yung mga pinagre-regaluhan niyo po? Or sino po yung...
Sa mga apo ko, minsan mga ano, kapatiran sa, ano, mga anak ng mga kapatiran namin sa church, nag-aano kami ng mga gift, ay bibigay kami ng mga pang ano sa kanila, pang Noche Buena. Minsan tumutulong kami doon sa, ano, sa aming church, nag-iipon kami ng mga gift, humingi ng mga, ano, tapos ibibigay doon sa walang-wala talaga. Na pagdating ng Pasko, ma-enjoy man lang nila, meron silang kakainin sa pagkainan, meron silang mga damit na mabigyan, at nakakatulong sa kanila.
So, ayun po.
Diba?
Maraming salamat po sa pagsagot ng mga katanungan po namin.
Ano? Thank you.
So, ayun.
Salamat. At tuwan-tuwa rin ako. Na-share ko rin yung kabutihan ng Panginoon sa buhay ninyo, na siya lang talaga ang ating pinagkatiwalaan ng buhay natin. Wala nang iba. Kaya sabi nga, i-ano natin lang ang ating buhay sa Kanya lang. Trust in the Lord. Yan, sa lahat ng pagkakataon, sapagkat siya lang ang may-ari ng buhay natin. Siya lang ang maging lahat na natin. Lahat ito hiniram natin, ang kabutihan, yung mga pagsisikap ninyo, pag-aaral, mga ano nang ginagawa ninyo. Siya, maging ang buhay natin, siya ang may-ari. Kaya ang message ko sa inyo, ang Panginoong Yesus lang ang tunay na daan, katotohanan at ang ano, siya lang ang nagbigay sa atin.
Okay? Salamat naman sa inyo.
Maraming salamat po.
Magandang hapon po. Ako po si Jaysel Hilario from Putobumbing Production. Andito po kami to conduct a documentary. So, ano pong pangalan niyo?
Melgin Cristobal Acapado.
Ilang taon na po kayo?
40.
So, ito pong negosyo niyo, sa inyo po to. Yung place po na to, sa inyo din po ba to?
Hindi, nakiano lang kami dyan sa may Congress. Din sa homeowners.
Ah, nakiano lang. Ah, okay. So, gaano na po kayo katagal na titinda?
Ano, yung, di ko alam na no, yung pandemic pa.
Mm, 2019.
Ano ba yun, be? Anong taon ba yun?
Mga 29, 2019, ganun po.
2019. Mas kuya, alam niya.
Ah. So, sino po yung katulong nyo sa pagtitinda?
Ako, kaming dalawa. Tsaka yung kapatid
So, kaano-ano nyo po si
asawa.
ate kinikilig, oh. So, kamusta naman po kayo?
Siyempre. Siya, ha?
Okay naman po kayo?
Okay naman, kaso lang mahirap, kapagod.
Pero yung negosyo nyo, ate, okay naman siya.
Oo, ngayon, be, nag-click naman. Kahit pa paano, makakain na rin kami sa tatlong beses sa araw. <laughs> Yun lang.
So, para po sa inyo, buhay pa po ba ang diwa ng Pasko?
Oo naman.
Buhay pa.
Naman.
Para sa iyo, ate, buhay pa naman siya ngayon na nararamdaman niyo pa naman.
Mm. Nararamdaman naman kahit ano, mahirap. Kinakaya siyempre.
So, ate, anong pinagkaiba ng Pasko mo noon sa Pasko mo ngayon?
Paras lang din. Kasi wala naman kaming binabalak na mag ano ng Pasko na ano eh. Kasi siyempre ngayon, katatapos lang namin nagbayad sa mga utang-utang. Kahit pa paano ngayon na nakabayad na. Kaya ngayon, mag ano na pang-ipon. Di mo na yung mga pangbunggang.
So, ate, ano yung Christmas wish niyo?
Ano, basta healthy lang palagi. Ay, may makakita pa. Basta healthy lang palagi, okay na yun. Tsaka tuloy-tuloy lang yung ano namin. Yung dito pa.
So, ate, nagtitinda din kayo tuwing Pasko?
Ano, yung 24 at saka 20, ay 30. Pero anong Pasko na, siyempre pahinga din naman. Kasi, <laughs> pa, alam mo muna. <laughs>
So, ate, kapag Pasko po ba, nireregaluhan niyo yung anak niyo, ganun po, or may binibigay po ba kayo sa kanila kahit hindi po kanila po?
Nung ano, Tag 20-20. <laughs> Kasi siyempre ang hirap ng buhay. Ngayon, medyo nakakaano na rin kami sa anak ko. Pero hindi pa talaga din yung ano kasi talagang mahirap.
So ate, kapag nagbibigay kayo ng regalo sa kanila, ano yung reaction mo kapag nakikita nila na masaya sila sa natatanggap?
Siyempre, masaya ka bilang ina. Kuya, oh. To, siyempre, ina ka, di ba? Masaya, masaya ka na pag nakikita mo yung anak mo masaya. Di bali nang wala ako, basta meron sila. Ganun yun.
So, good afternoon po.
Good afternoon po.
Ako po si Jaysel Hilario from Putobumbing Production po. Andito po kami para mag-conduct ng isang documentary. Ano pong pangalan niyo?
Ay, Miguelisa Libradilla po.
Ano pong program niyo?
TLE po, Edu.
Ilan taon na po kayo?
20 years old po.
Kamusta naman po yung college life niyo?
Masaya naman po, pero hindi naman maiwasan na minsan na-stress sa sobrang daming ginagawa. Pero while habang may mga ginagawa, nag-e-enjoy din naman po kami.
So, saan ka mas na-enjoy? Nung high school ka or nung ngayong college?
Siguro po sa high school.
Bakit?
Parang ano po nun, hindi pa talaga siya sobrang ka-stressful and seryoso sa mga ano. Ngayon kasi parang yung lalo na sa mga DepTals, gano'n. Iba na kasi yung college life para lang po sa akin.
So, para sa'yo, buhay pa ba ang diwa ng Pasko?
Siguro po ano, 50-50. Kasi iba, kung i-compare niyo po yung Pasko dati ng mga bata pa, gano'n, parang mas masaya po yung dati. Tsaka ano pa, medyo marami pa kaming nagsi-celebrate. Pero ngayon po kasi parang may mga family na yung ate ko, gano'n. Tapos parang may mga nawala, ganyan. Tapos sa bahay po, ang natitira na lang yung papa ko, ate kong isa, tapos yung mga pamangkin ko na lang po.
So, namamasko ka pa ba?
<laughs> Hindi na po.
Pero nung mga, kailan ka nag-stop mamasko?
Ano po, siguro nung mga 15 years old, gano'n.
Anong klaseng pamasko yung ginagawa mo?
<laughs> Pagkakasama po yung mga kaibigan, caroling, gano'n. Pero pag mga Christmas, nagpupunta pa sa mga ninong-ninang na malapit lang po sa
Pero ngayon ano, siguro kung sa Pasko nyo, pag pinakanta ka ng mga family member mo para bigyan ka nila ng pamasko, kakanta ka ba?
<laughs> Opo, kasi family member ko po sila. Parang comfortable naman po ako.
Oh.
Sa tingin mo ba, makakaapekto yun sa pagse-celebrate ng Pasko?
Hindi naman po, depende po sa mga estudyante, sa time management po nila kung magka-cram po sila, kunyari mga 23 nila gagawin, yung mga gano'n, or kung ipapasa naman po or gagawin nila ng mas maaga, hindi naman po siguro makakaapekto.
So sabi mo kanina, may pamangkin? May pamangkin ka.
Opo, pamangkin.
So ano yung ireregalo mo sa kanila?
Siguro po ano, damit or mga laruan, gano'n.
So yun lang po yung last question na inaano ko sa inyo. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa honest questions and genuine.
Thank you po. Thank you po.
Good afternoon. I am Hilario Jaysel from Putobumbing Productions. So, we're here to conduct a documentary. So, anong pangalan?
Princess Santiago po.
And ikaw?
Kyla Vibes.
Anong grade niyo na?
Grade
Grade 10 po.
So, ano yung mga pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Studies.
Yes, yung studies po.
Busy naman, busy kayo ngayon.
Super po.
Super. <laughs>
Kinakaya niyo pa naman. Kaya pa naman.
Kakayanin.
Kakayanin po, kailangan eh.
So, anong balak niyo pag tapos niyo ng grade 10? Diba grade 10 kayo, right? Anong balak niyo kuning strand? Ganun.
Ako po is yung strand na gusto ko po kunin is TVL po.
Oh, TBS.
STEM naman po sa akin.
Wow! Okay, good luck. So, I have a question muna sa'yo.
Sige po.
So,
Hmm.
para sa'yo, ano yung, buhay pa ba yung diwa ng Pasko?
Yes po. For me po, buhay pa din naman po siya kasi meron pa naman pong mga tao na they're still celebrating po yung Christmas and then meron din pong mga tao na mas lalo pong binibigyan kulay yung Christmas ngayon.
Oh.
Kumpara nung dati na pandemic na hindi masyadong goods po yung Christmas.
So, kay ate girl tayo. Kay ate pretty girl. <laughs> So, ano yung perspective ng mga taong walang Pasko sa ganitong Christmas season?
Since wala po kaming Pasko, during December, usually po sa amin, mga INC, is nagsasagawa lang po kami ng pasasalamat during this time of the year lang. Yun lang naman po pinagkakaabalahan namin.
So, anong pinakamagandang regalo na natanggap?
Hmm. Madami naman po ako na regalo natanggap na. Yung siguro yung pinakamaganda po is still nagsasabay-sabay pa din po kami kumakain, nagse-celebrate, yun po yung pinakamaganda na regalo sa akin.
Namamasko ka?
Now hindi na po.
Pero pag pinakanta ka ng family member mo?
Ako po yung routine namin is, naghahanda na po kami, naglalagay na po kami ng decoration sa bahay, tas nag-iisip na din po kung anong pwede namin gawin sa Christmas talaga. Like luto, gano'n. Kasi meron po kami na part na ako magluluto sa ganito, sa leche flan, si mama sa gano'n, gano'n po. Nagpe-prepare na po kami.
So, meron din kayo nagaganap sa inyo na parang Christmas ano, gift din, exchange gift sa family?
Wala po, pero si mama and then si papa tsaka yung lola ko po is nagbibigay po sa amin.
Ikaw naman, ano yung ginagawa mo or yung routine mo kapag mga ganitong season?
Pag ganitong season po talaga, yun nga po, gaya ng sabi ko kanina is, panahon po ng pagpapasalamat namin, like year-end Thanksgiving sa church namin. So, nagpe-prepare po kami kung ano yung dapat namin suotin doon, yung pera po na ihahandog namin sa araw na yun, kailangan po naka-ready na bago pa yung date na nakaset para sa pagpapasalamat.
So, mag-best friend kayo.
Opo.
Gano'n na kayo katagal magkaibigan?
Almost year na po, 2 years, mga gano'n.
One year pa lang, 1 or 2 years.
So, sabi mo kanina, ikaw magti-TVL and ikaw si STEM. So, ano yun, same pa rin kayo ng school kapag tapos nyo na ng grade 10, after nyo ng grade 10, same pa rin ba kayo ng school na pagpapasukan or hindi na?
Hindi na po, hindi na po.
So, magse-separate na kayo.
Yes po.
Pero may mga times pa rin na magbabanding.
Opo.
Opo, meron pwede naman po kami mag-set ng schedule na katulad naman po dati na gumagala kami, pwede po kami mag-set ng schedule.
Paano kayo naging mag-best friend?
Ano po, nagkakilala po kami pandemic, online class po nun, pero hindi po kami super close. Like, nag-uusap lang po kapag may tanong sa chat, gano'n, or may projects po na kailangan i-discuss. Tapos, last year, nung nag-face-to-face na po kami, October, doon na po kami nag-start na mag-approach sa isa't isa. Then, kapag may events po sa school, usually kami pong dalawa yun nagtutulungan para magawa po namin yun sa section namin.
Ah, so, yun pala.
Yes.
So, I have a question muna sa'yo.
Sige po.
So,
Hmm.
para sa'yo, ano yung, buhay pa ba yung diwa ng Pasko?
Yes po. For me po, buhay pa din naman po siya kasi meron pa naman pong mga tao na they're still celebrating po yung Christmas and then meron din pong mga tao na mas lalo pong binibigyan kulay yung Christmas ngayon.
Oh.
Kumpara nung dati na pandemic na hindi masyadong goods po yung Christmas.
So, kay ate girl tayo. Kay ate pretty girl. <laughs> So, Ano yung perspective ng mga taong walang Pasko sa ganitong Christmas season?
Since wala po kaming Pasko, during December, usually po sa amin, mga INC, is nagsasagawa lang po kami ng pasasalamat during this time of the year lang. Yun lang naman po pinagkakaabalahan namin.
So, anong pinakamagandang regalo na natanggap?
Madami naman po ako na regalo natanggap na. Yung siguro yung pinakamaganda po is still nagsasabay-sabay pa din po kami kumakain, nagse-celebrate. Yun po yung pinakamaganda na regalo sa akin.
Namamasko ka?
No, hindi na po.
Good afternoon! Ako si Ate Jaysel Hilario from Putobumbing Productions. So, we're here to conduct a documentary. Anong pangalan mo?
Sander po.
Ilan taon ka na?
12 po.
Anong grade mo na?
Grade 12.
Saan ka nag-aaral ngayon?
Sa Bagumbong High School po.
Musta naman yung school mo?
Okay naman po.
Kinakaya mo pa naman?
Opo, nagsistudy naman po ng mabuti.
Okay. So, para sa'yo, buhay pa ba yung diwa ng Pasko?
Opo. Lagi lang pong masaya araw-araw.
Ano yung ginagawa niyo ng family mo bago magpasko?
Nagpre-prepare po kami, humahanda po kami kung para sa dadating na Pasko.
Nag-grocery ba kayo?
Opo.
Ganon. Nagpaplano ba kayo kung ano yung mga ganap nyo sa Pasko na? Oh, okay. So, kapag Pasko niyo, kapag ano, nagse-celebrate na kayo ng Pasko, nag-e-exchange gift ba kayo ng family mo?
Opo, lagi po.
Lagi. So, every time na dadaan yung Pasko mo, masaya naman, na-enjoy mo naman.
Opo. Opo.
Oh, okay. So, anong favorite na Christmas gift na natanggap mo?
Pagmamahal.
Oh, pagmamahal?
Opo.
Laki ng gift na yan kung yan yung tatanggapin mo. Although hindi naman material, pero okay.
Oo.
So, para sa'yo, sino yung sumisimbolo ng Pasko? Like, si Santa Claus ba? Si Lord? Family mo? Sino ba?
Yung mga mahal ko po sa buhay.
So yun yung center ng Pasko.
Opo. Tsaka si Lord po. Lalo na po yung lola ko.
Ah, okay. Bakit? Bakit? Bakit sila yung, sa tingin mo, bakit sila yung sumisimbolo ng Pasko mo?
Kasi sa pang-araw-araw ko na buhay, nandito lang sila lagi para sa akin. Nandito lang sila para mahalin nila ako.
So, andyan lang sila para suportahan ka, mahalin.
Opo.
Okay. So, yun lang naman yung mga katanungan na.
Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko'y nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Hindi alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas.
Para sa'yo, buhay pa ba ang diwa ng Pasko?
Oo.
Oo.
Hindi.
Hindi.
Oo.
Oo.
Hindi na.
Oo. Oo.
Ano ang natutunan mo sa DOKYUPEL?
Madami akong natutunan sa DOKYUPEL, pero yung pinaka pinupulot kong aral dito is matuto tayong makinig dahil lahat tayo may iba't ibang kwento.
Napaka-importante ng istorya ng mga tao. Kasi syempre dahil doon, nai-inspire yung iba't iba. Tulad ko na rin, tsaka mga katulad.
Na-realize ko na kung bakit ako nag-com. Lumabas yung passion ko. Kaya, yun yung natutunan ko na tama pala yung napili kong course. Program.
Ang natutunan ko ay kahit na para sa akin, eh, malungkot ang Pasko, para sa ibang tao, hindi gano'n. At kailangan kong tanggapin na hindi lang umiikot sa akin ang mundo. Hindi lang ako yung tao dito at kaya naman, sa araw ng Pasko, ang kailangan kong gawin is irespeto ang lahat ng nagseselebrate dito.
Yun sa topic nga namin na sinasagawa is yung Pasko. Like, hindi naman tayo pare-parehas ng state sa or status ng buhay sa lipunan. So, pwedeng makakuha tayo ng aral sa iba pang mga tao na kasama rito sa DOKYUPEL. Ayun.
Ito ay kung gaano kahalaga ang bawat kwento. Tayo, bilang mga com advocate, tayo ang may kakayahan para bigyang boses ang mga kwentong iyon. Kaya hindi ako titigil sa pagkukwento dahil masaya ang magkwento.
Huwag mapagod dahil gusto kong marinig ang karanasan ng bawat isang tao na na-interview kasi para sa akin malungkot ang Pasko ko pero sa kanila hindi pala.
Ang pagiging professionalism. Dahil iba't ibang kwento, iba't ibang tao ang nakakaharap at naririnig ko. Kailangan ko na hindi madala sa mga kwento nila, sa ipinapakita nilang nararamdaman. So, yun.
Ang natutunan ko sa DOKYUPEL is may mga abilities and may capabilities pa pala akong na meron ako sa loob ko. Meron akong, dahil sa DOKYUPEL na to, na-discover ko na marami pa akong kayang gawin. And yung mga kaya kong gawin na to, na na-discover ko pa lang ngayon, is gagawin kong tool or kasangkapan para mabigyan ko ng boses ang mga kailangan maikwento ang kanilang mga kwento na pwedeng maging inspirasyon sa mga pwedeng makanood nito.
Para sa'yo, ano ang Pasko?
Ang Pasko ay araw ng pagmamahalan dahil hindi naman tayo araw-araw nagse-celebrate ng Pasko. Tuwing Pasko lang siguro or madalas tayo nakakaramdam ng pagmamahal kahit iba-iba tayo ng estado sa buhay. Pag Pasko, nararamdaman nating mahal tayo.
Para sa akin, ang Pasko ay isa siyang excuse para mag-ipon-ipon tayo.
Sa akin, ang Pasko ay isang araw kung saan dapat mong i-celebrate lahat ng araw na pinagpaguran mo.
Ang Pasko ay parang isang araw, ay isa siyang araw na nilalaan para sa pagsasama-sama ng isang pamilya. Pero kung titignan natin siya sa ibang anggulo, may mga pamilya pa rin na nararanasan yung hindi natin nararanasan. So that magiging grateful tayo kung ano yung meron tayo.
Ang Pasko ay isang araw kung saan nagtitipon lahat ng collective para mag-experience ng kaisa-isang araw kung saan lahat tayo ay makaka-experience ng phenomenon, which is pagmamahal.
Para sa akin, ang Pasko ay dito ginaganap yung pinaka-special na araw para sa mga family, mga pamilya. Kasi ito yung araw na Kumpleto lahat, masaya lahat. At ito yung araw na nagbibigayan ng regalo para sa lahat.
Para sa akin, ang Pasko ay acceptance. Pagiging tanggap mo sa sitwasyon mo, even though hindi ka man magpatawad, as long na tanggap mo yung sitwasyon at tanggap mo yung sarili mo sa pagdating ng Pasko is, for me, yun yung diwa ng Pasko.
Para sa akin, ang Pasko ay pagpapatawad. Dahil minsan lang tayo mabuhay, sana piliin natin na maging masaya sa araw-araw.
Para sa akin, ang Pasko ay pag-ibig. Walang iba kundi pag-ibig. Bakit? Dahil ang reason kung bakit mayroong Pasko ay walang iba kundi pag-ibig.